Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po sa ating munting channel mga master. Balik fishing ulit tayo mga master. Pero mukhang kuwan tayo eh, aalatin. Kasi kanina pa ako dito. Naka 1 hour na ako siguro. Tinitesting ko, walang kumakagat. Mapasabiki, mapalur. Kaya tignan lang natin. Mamaya baka kuwan, hintay-hintay lang. So samahan niyo ako mga master. Let's go! Mahangin mga master. Halos hindi tayo makaporma dito. Oh, hindi lalayo yung dalawa yung ano natin mga master. Ito isang sabiki, saka isang sabiki at saka isang lure. Ito may mga naliligaw na trevally kasi, kaya magsasabiki tayo. Galit na galit ang trevally sa sabiki. Kaya mga tayo, try muna natin itong sabiki. Sabikwik. Muntik ka na. Huli ka. Huli ka. Huli ka. Kanina ka pa humahabol eh. <laughs> Kanina pa humahabol to. Nakitang kita ko, master. Eh, yan o.
Lakas pa. Halika. Huwag ka na. Masarap talaga yung kain nila sa tukol natin, sabiki. Pagod na yan. Okay. Oh. Good. Good. Good, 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 good. Yan mga master. Sabiki na naman natin. Nadali na naman sa sabiki. Talagang ang sabiki talaga. Sarap talagang panglaro sa mga ganitong isda. Manggigigil eh. <laughs> Sakit. Yan, di na tayo zero. Yun, ayun, bluefin. Baby siya. Mga 400 grams siguro to. Pangkalahating kilo pa to. Ayan. Kita natin yung pagsagpang niya eh. Alam na natin na kakagatin niya talaga. Ito muna tayo at nagpagigil. Gigil na gigil sila dito eh. Sa ano, sa sabiki. Pagka narinig nila yung krak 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 na ano, trigger. Natitrigger sila. Gustong gusto nilang pakinggan. Nanggagamit sila.
A few moments later.
Try tayo dito mga master. Kasi hindi mainit. Baka sakali lang. May nautong tiki. Nautong ng tiki. <laughs> Wala sa ito mo ng babang. Dami-daming mauto tiki pa. 4 Nakadali din. Tiki na naman. Tiki na naman. Wala sa ayos. Tiki ulit mga master. Namaan yung mata. Bulag. Lagbo ka na. Last na. Ayoko na. Tiki na naman. Oh, tiki na naman. Pangatlong tiki. Pang tiki itong lugar na ito. Pangatlong release. Puro tiki.
2,000 years later.
Ano natin mga master. Ayan, may tatlo. Tsaka ginawa ko, nilinisan ko na doon sa dagat para pagdating sa bahay malinis na. Ready to cook na. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Isa sa masakit na pangyayari ito. Nabalian tayo mga master. <laughs> Bali yung ultralight natin. Pero try kong ano. Kaya try natin na ano to, ayusin pagka ano, pagka may time. Ngayon kasi medyo busy pa. Hahanapan natin ng paraan yan. Magagawa natin ng paraan yan inshallah. So yun lang po mga master ang nadali natin sa araw na ito. Medyo matumal. Nakadali pa yung ano, yung dalawa, di ko pa nakuha na ng video. <laughs> Kaya tinatamad na kasi ako mag-video dahil ano, ang tagal kong ano, biwas ng biwas, wala namang kumakagat. Tapos yung ibang huli natin, puro release na lang kasi ano, tiki, maliliit pa. So hindi ko na kinuha. So hanggang dito na lang po mga master. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shukran.